Meron ata. Meron nga. <laughs> Akala mo kahit bulabog eh, may isda, no? Bisa natin itong gitna mga boss. Mga mga boss, dadala ulit tayo. Ayan mga boss. Ayun oh. Ginagawa na. Ayun na yung backhoe. Ginagawa na pader control mga boss, ginagawa na. Mga boss, oh, ang dami naliligo ngayon. Mukhang mahirapan tayo makahuli. Bulabog na bulabog. Pero kukuha lang naman tayo ng uh, pangulam. Dami na naliligo, mga kabataan. Yun, meron, meron mga boss, meron.
Yes!
Ayun. Ayun, nakachempo mga boss. Oo, isa, Gloria. Makahuli lang tayo ng kahit sampu, eh, okay na. Ulam na.
Oh no!
Sinubukan natin ngayon katanghalian, mga boss.
What?
Hanggang alas tres trenta lang kasi ako eh. Mula alas dos hanggang alas tres trenta lang. Testing lang, testing. Dahil may pupuntahan. Meron po tayong gampanin pa eh. Meron pa po tayong gampanin mamayang hapon.
Yun pa, meron pala, meron, meron, meron. Hindi ko nakita agad. Yun. Ayos na mga boss. Pang-ulam na. Yan boss. Dalawa. Ganyan lang talaga kalalaki ang kalimitan pangkaraniwan na arroyo. Yan. Bihirang-bihira kasi silang makalaki at madali silang hulihin eh. Madali silang mahuli kasi mga layas yung <laughs> ano yan eh. Isdang yan. Gala. Kaya madaling nako-corner. Maamo pati yan eh. Maamo pati yung isdang yan mga boss. Pagka nga nasa ilalim yan. Pag sumisid ka, dudungaw pa sa'yo. Dumudungaw ka agad yan eh. Yan ang nauunang lumapit. Shout out Chairman Cayabyab sa kay G-Pop T V. Shout out sa inyo. Alam ko lagi kayo nakasubaybay. Sana mag-collab tayo minsan uli. Saka akitin natin ibang mga maliliit na vloggers. Subukan natin yung mga adventure nila. Pasubukan natin sa kanila yung adventure natin. Yung sama-sama tayo, kahit mga lima lang tayo o mas maganda kung sampu. Maganda sana yun para pare-pareho mag-improve yung ating mga channels. Ayan, si Chairman Cayabyab, naka-collab ko na yan, Bicol. Bicol Adventure. Mga road trip. Ayan, naka-collab ko yan. Road trip, nag-road trip kami. Malayo-layo din yun. Halos twenty-four hours kami nakaupo sa motor.
Wow!
Nung pauwi. Pero nung paparon, nung papunta pa ron, seventeen hours. Umakyat kami ng Mayon Volcano.
Kasama namin yung mag-asawa ni ano, Boss Ricky National na medyo busy ngayon eh. Dahil sa kanilang mga negosyo. Pero mauulit at mauulit pa yon mga boss. Abangan nyo. Mauulit at mauulit pa yung aming mga adventure. Lipat muna tayo mga boss.
Kasi ano, ano
No, malamig.
wala. Ano
No, malamig.
wala.
Ganda na tubig yan, oh, linaw.
Wala pa.
Kaya nag, nag, ano tayo, nagsuot ng mahabang manggas. Saka sombrero. Hindi nawawala yung sombrero. Kasi masyadong mainit ang araw. Baka po mangitim tayo. Eh ako pala ako. Tingnan natin po rito sa buhanginan. Nakaapat na po tayo. Ulam na. Ayan, oh. Tuloy tayong binibiyayaan ng ilog. Ang ilog ay talagang buhay dito sa amin. Meron po rito, ano, may makikita kayo rito na ano, dito na, ito na ikinabubuhay sa ilog na to. Ayan po, marami na namang doon, naliligo doon sa kabilang, sa ibaba. Doon sa may hinahagisan ko na may malaking bato.
Dahan-dahan lang. Ay, isang pasada lang naman po, eh. Par, isang par parito. Paroon at parito. Wala. Wala. Bato. Bah, ah, mayroon maliit. Yun, nalaglag na po. Naiipit lang pala ng tingga. Pag mayroong maliit, ibig sabihin nun, mayroong malaki. Ayos tayo sa gitna-gitna, baka nandun malaki. Nakaw, sumabit. Lusong. At saan ang kalaliman? Yun. Oh. Halos sumayad ang aking cellphone. Taas-taas natin. Yan po mga boss. Hanggang dibdib ko. Yun. Buhangin, buhangin ng ilalim. Maganda. Kahoy. May, may huling gurami. Nang makita kita sa kalsada, suot mo ay walang palda, ang blouse mo ay puti pa, kasama mo iyong ina, kayo ay sasamba. Oh, maliit. Mula noon, umibig na, kumislap na aking mata.
Dami na pala eh.
Ay, Gloria.
<laughs> Puro glory ang nalapit. Yan ang madaling hulihin eh. Masipag lumapit yan eh. Yun. Gloria. Dalawa. Dalawa. Yung isang tunay at isang Gloria. Ayos na. Oh. Three finger. Ito pa isa. Three finger din. Isa natin yung bandang itaas. Kahit may sukal. <laughs> Masukal. Ayan. Ayun, meron. Nasaan? Saan nagpunta? Saan ka nagpunta? Dahan-dahan lang. Wala pa. O, bato yun. <laughs> Parang may gumalaw kanina eh. Ah, ayun pala, dalawa. Dalawang Gloria, ayan. Ayan, oh, naka, ayan, kita nyo, oh, yung mga boss, oh, ganyan ang ginagawa nila sila eh. Kaya pagka bibilisan nyo ng higit, hindi nyo sila mapapansin, makakalpas. Ayan, oh, sumisingit sa gilid ng dapi. Ayan, oh. Kaya dakmayin natin, ibugaw natin doon sa tabi. Ayan mga boss. Nakita ko na kanina eh. Kala ko makaka- makawala eh. Ayan mga boss, oh. Yan po ugali niya sila. Kaya pagka bibilisan nyo ng higit, makakalpas. Kaya yung iba, sasabihin, naramdaman ko na eh.
Pag ano ko'y wala, ayun, ganun po nangyayari. Pag may nadaan ng lubak, eh pag napabilis ang higit nyo, parang lumulundag yung tingga doon sa ano, eh naandun sila, nakasiksik sa gilid nung ah, sa gilid ng dapi, sa pinakang parang kanal, kaya nakakawala. Nakita nyo? Nakita nyo, akala ko nawala na eh. Pero, pero naandun sa ano, nasa gilid ng dapit na nahimik. Kumukuha lang ng timing yon. Pag napaangat yung tingga nyo, lusot na yon. Tatagilid lang yun eh. Lusot na. Nga lang ito, medyo masukal lang yung nahagisan ko eh. Madumi. Ito, may tinik. May tinik. <laughs> Hagisan natin itong gitna mga boss. Yun, kaigi pa po mga boss. Oh, Rondo. Tuma <laughs> Tumalon po yung cellphone ko. Nasabitan ng dala itong aking holder eh. Paghagis ko. Ayun, medyo pinunasan ko, pinatuyo-tuyo ko na konti. Binilad-bilad ko sa araw. Ayun, gumana naman po. <laughs> Diyan, nagkalabog ko dyan sa agos.
Buti na lang sa wakas. Pero sana hindi nagka-diferensya. Malalaman ko mamaya. Uwi na po ako at three forty na. Sabi ko hanggang three thirty lang ako eh. Oh, meron, meron. Yun, meron. Asan, asan, asan? Yun, yun. Dalawa, dalawa. Tatlo. Apat. <laughs> Parami ng parami mga boss. Gusto yan. Apat. Ay, isa. Dalawa. Tatlo. Apat mga boss. Tayo na. Mamadali na. Hagis ng nagmamadali. Hmm. Isa. Dalawa. Dalawa. Kaya lang maliit ata isa. Isang gurami. Dalawa palang gurami. Isa maliit. Tatlong gurami. Isa maliit. Okay na po mga boss. Ah. Shoutout na lang po uli doon sa aking mga na shoutout. Saka shoutout nga pala dun sa bago kong subscriber kanina lang. Kaisa-isa kong subscriber this week. Maraming maraming salamat sa iyo. Sana lagi kang mahik lagi kang manonood ng aking mga posts, mga videos.
Wala, liliit. Liliit, dalawang tilapia, isang gurame. Puro arroyo. Ayan. Puro arroyo.